Ngayong araw, tutuloy ko lang yung nararamdaman ko kay Olla kasi wala pa akong 100K followers.
Wala pa.
Alam nyo guys, alam ko gustong gusto nyo talaga ako para kay Olla.
Olla.
Hi Olla, my love.
Ba yan, nakakawalang gana
Uy, ang sarap ng kinakain.
Kumusta?
naman agad eh.
Naparito ako para i-flex sa'yo yung yaman ko.
Yo!
Gusto ako ng mga tao para sa kanya kasi
Oo, matik
Matik yun!
wala pa akong 100K followers.
yan. Matik yan.
Hindi mo ba tatanggapin to pati yung puso ko?
Ay, yeah!
Ah! Huwag dyan, dowry.
Yun nga.
At, oo.
Yun nga. Oy!
Oo!
Bakit ano ba akala mo sa akin wala akong pera?
E.
Oo, ay.
Kakakuha ko nga lang ng card oh.
Oh, debit card!
Alis ka na. Sayang yung binili ko pagkain, nakakawalang gana pag nakikita yung pagmumukha mo.
Naku, naumay si Olla. Ooh!
Ngayong araw, hindi ako nagtagumpay. Baka ibang araw magtagumpay ako. Tara na.
Yun, yan ang mindset.
E!
Uy, huwag kayong mag-arak dito. Si Robot, seryoso sa nararamdaman niya.
Huwag kayo mag-react dito, di ako makapag-upload. What's up, neighbor?
What's up,
So, king ina nyo, huwag kayo mag-react sa mga video ko, hindi ako makapag-upload.
Wag!
Ako pala, no?
Wala ka bang napapansin
Papansin
Papansin.
sa kulay ng aking buhok?
kulay ng aking
Ayun o, mga negosyo.
Bago to, G. Kulay pula.
So guys, ngayong araw, papakita ko kayo. Ipiplex ko lang kay Olla yung kayamanan na meron ako.
Yun! Uy, ang dami niyan!
Yeah! Papakita ko sa kanya. Madami to guys.
Yan lang, yan lang.
150,000. Di ba?
Ooh!
May 1M pa sa bangko.
Yun.
Yeah, matik yan, G. Alam na alam nila. So guys, ngayong araw, tutuloy ko lang yung nararamdaman ko kay Olla kasi wala pa akong 100K followers.
1 minute. Wala pa!
Tuloy mo lang.
Di ba? Hindi pa nare-reach eh.
Tuloy mo lang.
Itutuloy ko ang aking nararamdaman ng puso ko. Okay?
Parang malupaypay mo na.
Oh, malulupay-pay ko yun si Olla.
Eh di, parang gusto ng tao, nanliligaw ko talaga, no?
Oo, kasi hindi pa ako nagwa 100K. Alam nyo guys, alam ko gustong gusto nyo talaga ako para kay Olla.
Olla! Matik yun!
<laughs> Mag-ahalatahan kayo, king ina nyo. <laughs> Mga kupal eh. O Ben, pawak ako Ben, please.
Matik yun.
O yan, king ina mo, hawakan mo mabuti ah.
Uy, hawa ka na eh.
O bakit?
Mumurahin mo pa ako. Uy, ayun sila.
Ay, kumakain dalawa sila.
Sama pa si SG.
SG.
Si SG ano? Yan yung pinaiyak mo, di ba, ano, Kernel?
Hi Olla, my love.
Ba yan, nakakawalang gana
Uy, ang sarap ng kinakain.
Kumusta?
naman agad eh.
Uy, bakit?
Lo, grabe ko naman.
Grabe naman.
Hi, baby SJ.
Kumakain yung tao eh.
Ay, hindi. Ano?
Sayang wala si Sexy Love ko.
Okay lang yan.
Uy.
Naparito ako para i-flex sa'yo yung yaman ko.
Yon!
Dami niya, no?
Anong gusto mo?
Gusto ko?
Patikin. Ano?
Mawala ka na sa paningin ko.
E! Ay! E, mawala daw.
Mawala ka na, alis ka na, uwi ka na, alis na, alis na.
Hindi, ito nga bala ko sa ano yung kalahati ng yaman ko, ibibigay ko na sa'yo.
Ayan na yung
Yun.
Bigay mo na ng buo.
yaman mo. Napakali...
Tawag dyan, dowry.
Yun nga.
At, oo.
Yun nga. Oy!
Oo!
Peke naman to eh.
Sinampal.
Pwede ito na ito, kaka-withdraw lang namin sa BPI nito.
Peke yan. Bakit ano ba akala mo sa akin wala akong pera?
E.
Oo, ay.
Kakakuha ko nga lang ng card oh.
Oh, debit card.
Wala namang laman yan eh. Ayan, legit. Cash na cash.
May laman, 40 pesos.
Hindi ka makaka-open kung 40 pesos lang laman.
E.
Halatang walang pere, walang
Oy,
Ooh.
bangko eh.
yung credit card ko, sky the limit.
Wow, skydive.
Credit card? Mukhang wala ka pang monthly nun.
G, king ina naka-CLN ano, okay lang ako naka-LB.
Uy!
Oh.
Ooh, bagay kayo, G.
Di naman totoo yan eh.
Legit yan!
G dyan.
Gawa sa ano to, kabayo.
Gamit.
Balat ng kabayo yan.
Tingnan mo nga, ang dumi oh.
Oh, siyempre.
Parang may ano po,
Ooh.
Nilagyan ko ng tunay na pero.
Leather kasi yan, G.
Guys, kingin na, alam ko naman kasi, di ba, na gusto ako ng mga tao para sa kanya. Kasi
Oo, matik
Matik yan!
wala pa akong 100K followers eh.
yan. Matik yan.
Yung mga tao.
Siyempre, yung mga tao, ayoko mag 100K.
Paano ba yan, G? Kayo na.
Kami na, ni Ola.
Nice!
Yeah!
Pwede ba mag-pick up line kay SJ?
Hindi. Sige.
Uy, G, sa akin yan, G.
Ay, wag na, wag na.
Hindi, pick up line lang.
Baka mag-away pa kayo eh.
Huwag na, mag-away pa kayo eh.
Oo, mag-away pa kayo eh.
So, Ola, ano, di mo ba tatanggapin to pati yung puso ko?
Ay, yeah!
Yeah! Tanggapin mo na. Para sa'yo lahat to.
Kinilig!
Tanggapin mo na, ala.
Napalunok.
Bakit?
Uy! Napaduwal.
Napaduwal.
Eh.
Bakit naman? Ano naman?
Pwede ba, ano, alis ka na? Kasi ano eh, sayang yung binili ko pagkain,
Nabubululan na kami.
Naku, naumay si Ola.
nakakawalang gana pag nakikita yung pagmumukha mo.
Uy, grabe sama mo naman.
Ooh!
Ka na, nawawala kami ng gana.
Tingnan mo, nilalangaw ko.
Oh.
Mahalin mo na kasi si Robot.
Yaman mo na, G.
Nilalangaw ka.
Hindi, ngayong araw, di ako nagtagumpay. Baka ibang araw magtagumpay ako. Tara na.
Yun, yan ang mindset.
Eh! Sa ibang araw ulit.
Ano, ibang araw? Walang ibang araw.
Sa ibang...
Pumunta ka na lang ng ibang bansa, magaling pa.
Ooh!
Konti na lang, malulupay-pay ka na ni Robot.
Mahal.
Ooh!
Tiwala kailan.
Hindi, di ako titigil. Wala pa 100K followers eh. Ba't kayo titigil nararamdaman ko para kay Ola?
Kaya, konti na lang, bababa na yung...
Uy!
Kumbaga, itutusok na lang. <laughs>
Tutusok.
Uy, huwag kayong mag-arak dito. Si Robot, seryoso sa nararamdaman niya.
Eh, seryoso?
Uy, king ina nyo mapalamon kaya, walang mag-arak dito ah.
Hoy, tingin na.
Mukha kang clown.
Huwag kayo mag-react dito. Di ako makapag-upload.